Hi guys! Andito tayo sa Bataan, Samba. Bataan, Morong. Ayan. Dito tayo. Naglalakad-lakad tayo rito, guys. Ayan. Ayan, guys. Sa Morong, Bataan. Ayan. Ayan. Pula ay itim, itim ang ano, buhangin. Sa Boracay, white talaga. Maraming bato-bato. Shell. Heart, oh. Ang ganda. Ay, ito. Heart yung bato. <laughs> Yan. <laughs> Ayan, guys. Ayan. Heart. Lalakad-lakad tayo dito sa Morong, Bataan. Maganda environment. Yan. Bye-bye.